Ito naman yung comment ni Ray. Hambugero ka na bay. Yung pira ginawa mong laruan, dapat pinamigay mo na lang sa mga kabus tulad sa ibang vlogger. Sumikat ka lang, kumain ka ng bulate. Biro mo. Pira gawin mong tabanog, hambog ka na kayo. Si Manny Pacquiao nga, bilyonaryo, dugo at pawis galing mismo sa sobra hirap sa boxing. Katawan puhunan, ikaw lang wala kwenta, sumikat ka lang sa kain ng mga uod, hambugero ka na. Ito guys, sa video ni Boy Tapang, napakarami nagbabash kay Boy Tapang dito. Dahil nga sa video ni Boy Tapang na pinuntahan daw siya ng Bangko Sentral dahil sa ginawa niyang pagpapalipad ng pera na halagang isang milyon. Ito yung comment ni Leslie. Dapat dyan ikulong nila eh. Ito naman ang sabi ni Jose Nolasco. Dapat talaga may parusa yan. Paglaruan ba naman ang pera sa kayabangan? Bawal ginagawa. Dapat talagang parusahan yan. Grabe kung makapagsalita, makapag-comment. Ang sabi naman dito ni Paterno, nasobrahan ka lang sa kayabangan, umangat ka lang sa buhay, lumaki na ang ulo mo masyado. Lahat ng bagay at nasa ibabaw ng mundo, hiram lang ng may kapal. Be humble boy, pag ang taas na bumawi sa'yo, lahat yan mawawala ng isang iglap. Ang lalim naman ng comment na to, biruin mo, sabihin pa niyang pag ang taas daw bumawi kay Boy Tapang, lahat daw sa isang iglap ay mawawala kay Boy Tapang. Saan po ba nanggagaling yung mga pera na naiipon ni Boy Tapang? Bago niya makuha ang lahat yan, pinaghirapan po niya yan ng husto. Hindi po niya yan nakukuha sa paraang masama. Nakukuha po niya sa paghihirap at pagsisikap niya. Hindi po yan sa masama nanggagaling. Kaya sana bago tayo mag-comment sa kapwa na hindi maganda, tignan mo muna natin sarili natin kung talagang perpektong tao tayo. Wala pong perpektong tao, kaya hindi po tama yung magko-comment tayo ng hindi maganda sa kapwa natin na lalong-lalo na nakakasakit sa kapwa. Si Boy Tapang gumagawa lang po ng content yan. At ito pa sabi ni Del, di mo na kailangan sabihin sa mga tao yan, Boy Tapang, dahil ikaw lang ang gumagawa na paglaruan ang pera, wala nang iba. Sarili mo na ang pagsabihan mo bago ka gumawa ng content, tingnan mo muna kung ikabubuti mo o ikabubuti ng kapwa mo. Ito naman yung comment ni Ray. Hambugero ka na bay. Yung pira ginawa mong laruan, dapat pinamigay mo na lang sa mga kabus tulad sa ibang vlogger. Sumikat ka lang, kumain ka ng bulate. Biro mo. Pira gawin mong tabanog, hambog ka na kayo. Si Manny Pacquiao nga, bilyonaryo, dugo at pawis galing mismo sa sobra hirap sa boxing. Katawan puhunan, ikaw lang wala kwenta, sumikat ka lang sa kain ng mga uod, hambugero ka na. Grabe, kinumpara pa si Pacquiao kay Boy Tapang. Sinasabi dito, kumain ka lang nung sumikat ka na. Ano yung ginagawa ni Boy Tapang noon? Di sobrang hirap yun, di ba? Grabing sakripisyo yung ginawa ni Boy Tapang bago niya narating yung buhay niya ngayon. Grabing hirap ang ginawa niya bago niya narating kung ano man mayroon siya ngayon. Sinasabi mo pala ito na kumakain ng ano-ano. Ano po ba yung ibig sabihin yan? Di ba napakahirap gawin yan? Napakahirap po gawin yan. Kaya pinagdaanan din ni Boy Tapang kung gaano kahirap bago narating niyang ganyang buhay ngayon. Pinagpapala po siya ng Panginoon dahil wala po siyang inapakang tao. Yan po siguro ang dahilan kung bakit siya pinagpapala.
Ayan pa po isang comment. Ayaw ko na lang basahin. Mukhang ang hirap na basahin. Hindi po maganda mga sinasabi niya dito. Kaya bago po tayo mag-comment sa kapwa natin na hindi maganda, tingnan mo muna natin sarili natin kung talagang mabuting tao po ba tayo. Hindi po ba tayo nakakasakit sa kapwa tao? Tao lang po yan si Boy Tapang. May damdamin po yan, nasasaktan. At lahat po naman tayo nagkakamali. Kaya minsan sa ating pagkakamali, doon po tayo natututo. Pagkamali ni Boy Tapang, doon po sa Bangko Sentral, hindi po sa kapwa niya. Sa Bangko Sentral po siya nagkakamali. Yung batas ng Bangko Sentral, ang kanyang nalabag. Kaya nga po siya humingi ng apology o public apology para din po malaman sa lahat na talagang bawal po paglaruan ng pera. Talagang bawal naman po talaga. At least inamin ni Idol Boy Tapang na mali yung ginagawa niya. Inamin niya po kagad at humingi kagad ng apology. Yung makapag-comment naman po tayo ng ganyan, mukhang hindi po tama yan na nakakasakit po tayo sa damdamin. Mag-isip-isip po na tayo bago natin i-comment yung mga ganyang salita. At napakarami po pong nag-comment na hindi po maganda about sa ginawa ni Boy Tapang na pagpapalipad ng pera. Napakarami po. Hindi ko alam kung sino magagaling sa kanila. Akala mo naman kung sino mga perpektong tao makapag-comment about sa video ni Boy Tapang. Grabe kung makapagsalita. Ang lalalim. Kaya huwag po tayo manghusga sa kapwa, huwag po tayo magsalita na hindi maganda dahil tingnan muna natin sarili natin kung talagang mabuti din po ang ginagawa natin at hindi tayo nakakagawa ng kasalanan. Dahil ang alam ko, wala pong perpektong tao. Lahat po tayo nagkakamali minsan. Ganun po ang buhay. Wala pong perpektong tao. Si Boy Tapang umamin kaagad na mali yung ginawa niya. So yun, tapos na. Ano pa bang issue doon? Wala naman siyang inapakang tao, di ba?